Hello mga ka-viewers. Ayan, kung mapapansin nyo, meron tayo ditong kamatis. Kasi, nagpabili ako ng kalahati mga ka-viewers. one hundred na ito. So, bibilangin natin. one, two, three, four, five, six, seven. Malalaki naman siya. Malalaki naman. Oh, seven. Uh, one hundred divided by seven. So, pumapatak siya ng fourteen point two ang isa. Pero malaki naman siya mga ka-viewers. So, sa sobrang mahal niya, nakakatakot na mabulukan tayo. Ano kaya kung ilalagay din natin sa freezer? <laughs> Kasi nga, di ba kanina may pinalabas ako. Yung sili ko talaga nilalagay ko sa freezer. Sobra talaga siyang matagal mabulok. Ito kasi green to eh. <laughs> Green ang kulay kaya parang umitim. Green pa siya, hindi pa siya hinog. Ayan, puno ito. Yan na lang ang natira. Halos isang buwan na to. Hindi pa siya nabubulok o mauubos pa siya, as in mauubos siya. O di ba? Hindi ako nabulukan. Kaya pag sa, pag sa sili, hindi ako natatakot talaga mabulukan. Kaya may sili talaga ako niyan. Nilalagay ko lang sa, tapos pag may bumili, o ibibigay ko, o hindi pag hiniwa-hiwa nila malutong, o tapos pag nilagay sa sa ulam or sa lalagyan, o wala na, wala nang yelo. Maanghang, o di ba? So tayong nagtitinda, walang katakot-takot na mabulok. O di ba? So ngayon, sobrang mahal din ng kamatis. Mag-imbento kaya? Try ko din kaya ito ilagay sa freezer. <laughs> Kasi sobrang mahal niya talaga. So, ayan, hindi na nga ako nagbebenta kasi baka matakot si customer. Eh, ang puhunan ko magkano na fourteen. Magkano ko siya ibebenta? Pag nagsasabi ako ng presyo, siyempre umaatras, kaya natatakot. Eh, ako kasi, hindi talaga pwedeng, hindi ako gumamit ng kamatis sa pagluluto. Kaya, kahit mahal, i-grab ko na talaga siya. Kasi parang hindi talaga ako kontentong magluto na walang kamatis. So, ngayon, pag may bumili, o magkano ko siya ibebenta? fourteen, fifteen, sixteen. O kahit mga sixteen man lang. Kasi nga, pag nabulukan tayo, lugi pa. O, di kahit mga sixteen, pwede ko na ibenta. Kaso umaatras talaga yung iba. Pero meron namang nakakaunawa na mahal talaga. So, bibili sila pag talagang kailangan nila. Pero mas madalas yung umaatras. Ayun. Kaya, magta-try ako ng isa. Try ko lang ilagay sa freezer. <laughs> Isama ko dito sa, igaya ko dito sa sili. Kasya ba? Hindi eh. Hiwalay ko na. Ilagay ko sa plastic. Ilagay ko sa freezer. Try ko, di ba? Tapos pag nagsigang ako, ihiwa-hiwa ko siya kahit matigas. Siyempre, paglagay nun sa ano, sa tub, sa kumukulong tubig, mawawala na yung yelo niya. Itatry natin. Mag-iimbento tayo. Sige, magta-try ako ng isa. So, ilalagay ko siya mga ka-viewers sa freezer. Itatry ko. Sige, babalitaan ko kayo kung anong mangyayari. Ayan, ilalagay ko ito sa isa lang kasi mamaya hindi umano eh, hindi effective eh, sayang yung aking kamatis. So, ito ilalagay ko siya sa freezer. Tingnan ko ang mangyayari. Kung matagal ko siya mabubulok or magagamit ka pa siya bukas. Siyempre, pag ilagay ko siya sa freezer ngayon, o baka hanggang mamaya lang matigas. Dito ko siya ilalagay sa ice cream. Try ko lang. O, diba? Ayan, isasama ko siya dito sa sili. Pero itong sili, wala talaga akong problema. Ayan, mauubos na lahat-lahat. Hindi pa rin siya bulok. Nabibenta ko pa rin siya. O, so, walang sayang. Kaya kayo, pag alam nyong mahal ang sili, freezer agad. Ngayon, itatry ko to. Babalitaan ko kayo kung anong mangyayari. Bye!
Ayan, dahil nga sa mahal ang kamatis, isa lang muna ang ating itatry para hindi masayang. Ayan, pag mahal ang siling pula, pwede nyong ilagay sa freezer. Ayan, oh, malutong. Oh, matigas.
Matagal siya masira. Ayan, binibenta ko. Dos isa. Oh. Matigas yan. Wala naman nagrereklamo. <laughs> Kasi pag nilagay nila sa ano, sa, sa, sa toyo, suka, mawawala na din yung yellow. So, maanghang na. Ayan. Siya ba yung takip ko nito? Ayan yung takip ko. Oh, ayan, oh. May nakalagay. Nasa freezer siya. May nakatag price pa. Two isa. Oh. Tapos, ginigilid ko lang dito sa, kahit dito sa tabi ng ice cream. Oh. O kaya dito sa freezer natin. O, basta sa freezer. Yan, minsan dito ko nilalagay. Yan. Wala siyang sayang mga ka-viewers.